Ano ba talaga ang pinaka-safe na mga bangko sa Pilipinas na maaari nating paglagakan ng ating pera matapos mag-trending na naman ang isang malaking bangko sa Pilipinas dahil sa isang online fraud?
Pinaghirapan ko tong perang to.
Saan ba safe mag-online banking?
And that's it. It's all gone.
Dahil sa dami ng fraud at scam cases ngayon, hindi lang basta convenience ang dapat isipin, kundi security. Narito ang lima sa pinaka-safe na mga bangko sa Pilipinas when it comes to online transactions. Panglima ay walang iba kundi ang Metrobank, isa sa pinakamalaking bangko sa ating bansa. Pangapat ay ang Union Bank of the Philippines. Isa rin ito sa very reliable bank in the Philippines when it comes to online presence. Pangatlo ay ang Security Bank. Yes, totoo po yan. Ang Security Bank ay wala masyadong issues when it comes to online banking. And of course, pangalawa ay walang iba kundi ang Bank of the Philippine Islands or B P I. Isa ito sa pinakamalaking bangko sa ating bansa at isa rin ito sa mga pioneer na mga bangko sa Pilipinas. At ang number one na bangko na accordingly isa sa pinaka-safe when it comes to online banking ay walang iba kundi ang Land Bank of the Philippines. Ang Land Bank is owned by the government. It is backed by the government. So isa po itong napaka-reliable na bangko. Wala kang masyadong maririnig na mga issues when it comes to online fraud. Maraming salamat. Paki-like at paki-share sa ating channel.